Good day, Pinoy mga miss! Sa video na to, pag-uusapan natin yung mga 8 random things na ginagawa ng newborn, which is very normal lang. Magpapakita po ako ng mga videos na nakuha ko online. Yung iba naman sinesend sa akin, yung iba naman na-experience ko sa mga anak ko. So kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips at gabay sa pag-aalaga kay baby, please don't forget to like the video, share, and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Huwag na po natin patagalin, ito po ang first video. Kung i-search po ninyo yan sa Google, ang pwede nyong word na hanapin is yung inat ng inat or yung newborn stretching. Makikita nyo na normal lang pong ginagawa yan ng newborn. Usually, it is followed by pamumula or yung redness. Dapat ganito po ang kulay nila. Ginagawa nila yan dahil minsan gusto nilang mag-burp dahil hindi sila napadighay or gusto nilang umutot kasi very gassy na pala yung tiyan ni baby. Or yung iba, kailangan lang talaga ng muscle stretching dahil gusto nilang gumalaw-galaw at katulad nating adult, bored sila kaya nila ginagawa yan. So, ganyan po ang itsura ng inat ng inat na normal lang naman. At huwag po kayong mag-worry kung lagi naggaganyan ang inyong newborn. May pamaihin nga na kapag naggaganyan daw si baby ay lumalaki siya or humahaba. Pero wala naman ako nakitang scientific evidence na proven po ang ganyang kasabihan. Number 2, yung lungad. So kapakapanganak pa lang ni baby, mapapansin nyo, nasa hospital pa lang yan, lumulungad na dahil number 1, medyo naparami yung gatas na nabigay kay baby at number 2, hindi siya nag-burp, hindi siya dumighay. Bakit? Kasi kapag kapanganak ni baby, kalamansi juice pa lang ang size ng stomach ni baby. Kaya kapag napadami yan, 1 hour siyang dumidedli sa inyo, talagang maglulungad po siya dahil napasobra nga. Tapos mapapansin nyo pa, naghahalak na, kaya akala nyo mayroong problem si baby, pero wala naman talaga. Ang hindi po normal kapag hindi po nagpupupo. So lumulungad siya or suka siya ng suka, tapos may kasama pala siyang ibang symptoms ng sepsis or ng infection sa dugo, katulad ng lumalaki yung tiyan, naninilaw, at lagnat. Tapos hindi siya makadede at matamlay. Pero kung active naman si baby at lumulungad lang, kagaya nung nasa video, normal lang po yan at wala pong ibig sabihin. Number 3 na normal na ginagawa ng newborn is yung sinok. Harmless po sa baby ang sinok at wala po kayong dapat ika-worry. So ang sinok po ay way din po ni baby na matanggal yung sobrang gas sa loob ng tiyan niya. So kapag nagsinok si baby, ang gagawin ninyo is pwede nyo siyang padidein ulit or ibahin nyo yung pwesto niya or pwede naman hintayin nyo lang mawala. Meron tayong pamahiin daw na nilalagyan nila ng Yung sinulid. Pero sana wala siyang laway. Kung lalagyan nyo ng sinulid para lang sa pamaihin at wala namang masamang epekto kay baby, yun okay lang. At wag na wag po ninyong bibigyan ng tubig si baby dahil newborn pa lamang siya. Next, na normal na ginagawa ng baby is bahing ng bahing.
Oh my goodness. Ooh. Ooh. Ah.
So kahit newborn pa lamang siya, meron na yung defense mechanism, which is yung sneezing. So kapag nag-sneeze si baby, kahit tuloy-tuloy, ibig lang sabihin nun, merong foreign body na napunta sa loob ng ilong. So ang pwede nyo gawin is, linisin nyo yung ilong ni baby. Patak po, pwede yan sa newborn dahil tubig at asin lang naman ang sangkap nung ni-spray or yung dinadrop kay baby. Number 5, ito medyo worrisome to at nakakatakot talaga. Kahit ako na nakita ko to sa anak ko, medyo natakot ako. Pero syempre dahil alam ko namang normal, yun, naging okay na yung ano ko, yung <laughs> hindi na ako naging anxious. So, ganyan po yung itsura ng tinatawag nating periodic breathing. Ang periodic breathing, nangyayari din po yan sa isang newborn. So, ang nangyayari dyan is, nag-stop siyang huminga, merong cessation of breathing ng 10 segundo at least, tapos kasunod nun, mabilis yung paghinga niya. So, ganyan po ang itsura. So, kung mapapansin nyo, madalas tulog yung baby kapag ginagawa niya yan. Meron cessation of breathing for 5 to 10 seconds, tapos susundan niya ng mabilis na paghinga. Kapag umabot yan ng more than 10 seconds na hindi siya huminga, meron kasamang pangingitim, at hindi at tumamlay si baby or nawalan siya ng malay, yun po ay pathophysiologic na. So, ibig sabihin, hindi po yun normal. Ang normal is less than 10 seconds. And wala po tayong gagawin kasi normal po yan hanggang 6 months. Next na video is yung nanginginig yung paa. Mapapansin nyo, merong ganito si baby. Hindi na po magiging normal yan kaya kapag lagi nyo napapansin na may ganyan si baby or kapag hindi nyo napipigilan or kapag umabot ng more than 6 months, meron pa rin siyang ganyan. Kasi baka naman meron siyang tinatawag na infantile spasm. Pero kung madalang nyo lang makita na nanginginig yung paa niya, tapos segundo lang, wala po dapat tayong ikabahala. So dapat, Matignan na po siya ng isang espesyalista sa ulo. At pwede kayong mag-request ng EEG. So doon natin malalaman kung meron talaga siyang infantile spasm. Or pwede rin kasing form yon ng seizure. Next video, itong papakita ko sa inyo is lip smacking at saka yung kissing while tulog or kahit hindi tulog. So ganito po ang itsura ng lip smacking. So kapag ganyan yung itsura, normal lang at active naman si baby, na pipigilan mo siya, wala siyang lagnat, hindi naman siya naninilaw, hindi yan convulsion. Pero kung naninilaw yan, tapos meron siyang ibang symptoms, kailangan nyo siyang patignan sa isang doktor. Yung lip smacking kasi is a form of seizure din. While yung lip kissing naman habang tulog or kahit hindi, yung ganyan yung itsura, yung parang ginagawa niyang letter O yung kanyang bibig. Ang sabi naman nila is tumatay na sila or gusto nilang magpupo or gusto nilang mag-stretch or gusto nilang suminok or gusto nilang yung ibang nagko-comment gusto lang nilang magpa-kiss. Pero normal po yung ganyan. Next na normal na ginagawa ng baby is yung umiiyak habang tulog.
Oh, baby.
Alam nyo ba, kahit fetus pa lang si baby or yung nasa sinapupunan pa lang siya ni mommy is nananaginip na po si baby. At pwede rin siyang umiyak habang tulog. So kapag kalabas ni baby sa sinapupunan ninyo, ganoon din po ang gagawin niya kapag nananaginip siya. So pwede siyang mag-smile habang tulog, pwede rin siyang umiyak habang tulog. So meron na rin silang bad <laughs> dreams. So kapag gano'n ang ginagawa ng mga ibang mommies, tsaka yung ginagawa ko din is sasabihan mo lang siya ng mom is here. Naririnig niyo po yan at nakakatulong po sa kanya yon. Yun lang po ang mga videos ko ngayon. So kung nakatulong po sa ito, don't forget again to subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Thank you!